Si Pikachu yan. Oh, hawakan mo na yan. Kasi ito, ay, alam ko mahirapan ka, no? Yay!
BLP TV outreach program ngayon, mga ses, at samahan niyo ako, ipapakita ko sa inyo ang lahat ng mga kaganapan.
Ay, video?
<laughs> So today guys, pupunta kami ngayon Montalban, Rizal dahil it's BLP TV outreach program today. So see you there, mga ses. And we're on our way now to Montalban, Rizal dahil doon namin gaganapin ang BLP TV outreach program. Actually, pa second batch na kami dahil may mga nauna na kanina.
Uy, mukhang bata pa yan. Mga nasa 20 plus.
After magtulog-tulugan, nakarating na nga kami guys sa aming final destination and nandito ang mga host ng Tolits Talk. Siyempre, pinamumunuan ng ating boss, Rajan, at nandyan din si Boss Brian TC. And dumating na nga rin pala si Mayor, talaga namang nakakoat pa, effort na effort! 70 families ang pagbibigyan natin ng mga supplies. We have grocery items, we have school supplies, hygiene kit, and everything nice. At kahit mainit ang panahon, hindi talaga nawawala ang smile ni nanay. Nakakatuwa. So sana guys, mapanood nyo rin itong video na to. At syempre, may paitlog tayo dyan, sis. And this is our very mabait na barangay captain. Maraming salamat po sa pa-Jollibee.
Ayan, si Love Session naman every Wednesday. Yung mga bigo sa pag-ibig, pag-ibig sa negosyo, yung palagi na lang tayo nabo-broken hearted. So ito naman Teen Talk, sino yung mga teens dito? Ayan.
At syempre, sakto ang palamig sa mainit na panahon. At dahil malapit nang magsimula, magwa-warm up muna ang mga dancers ni Kuya Will. <laughs> And of course, shout out to Sir Kent. Send picture please.
Ayan.
Thank you po.
Ayan. Tapos itlog. O, yung kids. Ayan. Ayan po, sabon. Tsaka itlog po. Oh.
At syempre, para makumpleto ang kasiyahan, dapat may kasamang kantahan.
And so this time, let's move on to the next part, which is the toy giving para sa mga bagets.
Si Pikachu yan! Dragon Ball! Oh, hawakan mo na yan! Kasi ito, may alam ko mahirapan to, no? Yay! Thank you! Oh, ito kasi na may backpack to. Mamaya na to, banda. Kasi yung may backpack dalawa. Okay.
Yay!
Oy!
Wow! That's my baby!
Wait lang, ah. Wait lang. Dahil hindi ka sumasagot, yan ang premyo mo. Okay, okay. O sige, next na. Dito, dito. Okay. Okay, so next. Next, okay. Okay na. Oo, may susunod pa sa mga. Two, three. Hawak, hawak, hawak. Hawak, dapat, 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 dapat. Yan! Yan! Thank you po. Ano ba sasabihin? Thank you po. Yay! Ayan. Oo. Kuha. Kuha. Ayan, ayan na. Yay! Tatlo. Okay, tatlo pa. Ayan, tatlo. So, napakadami.
And this time, isa sa pinakainaabangan ng lahat, this is the Cetaphil Lotion, Johnson's Lotion, and the Cetaphil Soap. Grabe. Thank you so much sa nag-sponsor nito, mga ses.
34! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
And for the final wave, mga ses, meron din tayong mga damit na ipamimigay. So, let's go!
We're done na, mga sis! Thank you so much again, guys. This is the BLP TV outreach program dito sa may Montalban, Rizal. And abangan niyo po kami sa mga susunod pa. Thank you so much. Maraming maraming salamat. That would be all. Bye-bye! Bye!
Muli po, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-donate at sumuporta. Thank you!